Kumusta kaibigan? Halina at tayo ay maglakbay na puno ng kaalaman at aral. Mula sa mundo ng siyensya, hanggang sa kasaysayan, ating tatalakayin ang iba't ibang paksa na magpapalawak ng ating kaalaman, at magpapaningas ng ating kuryosidad. Kaya kung handa na kayong matuto, mag-relax at mag-enjoy lamang tayo. Tara, at atin ang simulan. Sama-sama tayong mag-explore, at matuto sa ating bagong talakayan. Pagiging mapagmalasakit, sa pamamagitan ng pakikiisa sa pamilya, sa pagtugon sa pangangailangan ng kapwa. Isang kaugaliang Pilipino, at napakagandang salita, ang malasakit. Nakikita natin ito sa ating pamayanan, kapag may pinagdadaanang kahirapan, kalungkutan, pagsubok, o dalamhati. Isang halimbawa, ay kung may namatayan sa mga kapitbahay, o di kaya ay nasunugan. Kung may nagdadalamhati, ang mga kapitbahay ay nakikiramay. Dahil sa pagmamalasakit, nararamdaman ng mga kapitbahay ang hirap at lungkot ng mga namatayan. Sinasamahan ng mga kapitbahay, mga kamag-anak, at mga kaibigan, ang pamilyang nagdadalamhati. Ipinaparamdam sa kanila na hindi sila nag-iisa. Nagpapahatid ng tulong at suporta ang pamayanan. Ipinaparamdam sa kanila na hindi sila nag-iisa. Nagpapahatid ng tulong at suporta ang pamayanan. Kagaya nga ito sa bayanihan, kung saan ang kabigatan ng isang bahay ay gumagaan, dahil ang mga kapitbahay ay tumutulong magbuhat. Ika nga, nakikihati sa pighati ang mga kapitbahay at kaibigan. Tumutulong na pagaanin ang lungkot, o pasanin, o pasayahin, at aliwin sila. Kapag walang kagipitan o problema, ang malasakit ay nakikita sa paggawa ng mabuti sa kapwa, kasi ayaw natin na masaktan o mahirapan sila. Halimbawa, hindi natin inaapi o dinadaya ang ating kalaro. Kapag may pinaghahatian ay pantay-pantay ang hati. Ayaw natin na ang ating kapwa ay kinakawawa o inaapi. Naranasan mo na bang dumamay o tumulong? O di kaya, ay ikaw mismo ang dinamayan? Ano ang naramdaman mo? Ang malasakit ay saloobin. Makikita lamang at mararamdaman ito sa gawa. Kinaugalian ng mga pamilyang Pilipino, ang pagmalasakit sa kapwa. Ang kaugaliang ito ay batay sa tungkuling moral sa kapwa-tao. Kahit walang batas na nag-uutos na dumamay o tumulong, may batas moral sa kalooban na nag-uudyok sa atin ng dapat gawin, dahil tungkulin natin ito. Dahil tungkulin, dapat natin itong isapuso at isabuhay.
Kung tutuusin, may nabubuong kultura sa bawat pamilya na kakaiba sa ibang pamilya. Ito ang pamamaraan ng isang pamilya sa pagharap sa pang-araw-araw na hamon sa buhay na nakagawian na. Kung minsan, hindi maganda ang nahuhubog na kaugalian. Pero, ang ating mga ninuno ay nagpamana sa mamamayang Pilipino ng napakagandang kaugalian sa pagtugon sa mga hamon sa buhay ng pamilyang Pilipino. Ito ay ang pagmamalasakit. Ang kaugalian o kultura ay pangkalahatang tugon o solusyon sa mga problemang kinakaharap ng isang pamayanan. Sa makatuwid, ang malasakit sa kapwa ay kaalamang pamana sa lahing Pilipino. Siguro ay magkakamag-anak ang lahat ng miyembro ng pamayanan noon, kaya hindi kayang baliwalain ng ating mga ninuno ang nangyayari sa kanilang kapwa. At dahil maraming trahedya ang naranasan, naisapuso o naisaloob na nila ang pagmamalasakit sa isa't isa. Ang malasakit ay kusang loob. Hindi ito pinipilit. Ito ay isang gintong pamana na dapat pagyamanin at pahalagahan ng lahat ng Pilipino. Ang pagiging mapagmalasakit ay isang mahalagang katangian na nagpapakita ng pag-aalala sa kapakanan ng iba. Sa loob ng pamilya, nagsisimula ang paglinang ng ganitong katangian sa pamamagitan ng pakikiisa sa pagtugon sa pangangailangan ng kapwa. Narito ang ilang paraan kung paano natin maipamalas ang pagiging mapagmalasakit sa pamamagitan ng pakikiisa sa pamilya. Pagtulong sa mga gawaing pantahanan. Paglilinis ng bahay. Ang pagtulong sa paglilinis ng bahay ay isang simpleng paraan ng pagpapakita ng pag-aalala sa ating pamilya. Ang pag-aayos ng mga gamit, pagwawalis, o pagpupunas ng alikabok, ay nagpapakita ng ating pagnanais na mapanatili ang isang malinis at komportableng kapaligiran para sa lahat. Pagluluto. Ang pagtulong sa pagluluto ay nagpapakita ng ating pagnanais na mapangalagaan ang kalusugan ng ating pamilya. Ang paghahanda ng pagkain, paghuhugas ng mga pinggan, o pag-aayos ng mesa, ay nagpapakita ng ating pagmamalasakit sa kanilang kapakanan. Pag-aalaga sa mga nakababatang kapatid. Ang pag-aalaga sa mga nakababatang kapatid ay nagpapakita ng ating kakayahang magbigay ng suporta at gabay. Ang pagbabantay sa kanila, pakikipaglaro, o pagtuturo sa kanila, ay nagpapakita ng ating pagmamahal at pagmamalasakit. Pag-aalala sa damdamin. Pakikinig. Ang pagiging handang makinig sa mga hinaing ng ating mga kapamilya ay nagpapakita ng ating pagmamalasakit sa kanilang emosyon. Ang pagbibigay ng panahon para makinig sa kanilang mga kwento, problema, o pangarap, ay nagpapakita ng ating pagpapahalaga sa kanilang damdamin. Pagbibigay ng pag-unawa sa nararamdaman. Ang pag-unawa sa mga nararamdaman ng ating mga kapamilya ay mahalaga sa pagpapakita ng pagiging mapagmalasakit. Ang pagtanggap sa kanilang mga opinyon, kahit na naiiba sa ating pananaw, ay nagpapakita ng ating pagpapahalaga sa kanilang mga saloobin.
Pagbibigay ng pag-unawa sa mga pagkakamali. Ang pagbibigay ng pang-unawa sa mga pagkakamali ng ating mga kapamilya ay nagpapakita ng ating pagiging mapagpatawad. Ang pagtanggap sa kanilang mga pagkukulang at pagbibigay ng pagkakataon para magbago ay nagpapakita ng ating pagmamahal at pagtitiwala. Pagtulong sa mga nangangailangan. Pagbibigay ng tulong pinansyal. Ang pagtulong sa mga kapamilya na nangangailangan ng pinansyal ay nagpapakita ng ating pagmamalasakit sa kanilang kaginhawaan. Ang pagbibigay ng tulong sa panahon ng kanilang pangangailangan ay nagpapakita ng ating pagnanais na makatulong sa kanila na malampasan ang kanilang mga problema. Pagbibigay ng oras at enerhiya. Ang pagtulong sa mga kapamilya na nangangailangan ng oras at enerhiya ay nagpapakita ng ating pagmamalasakit sa kanilang mga gawain. Ang pag-aalok ng tulong sa pag-aalaga ng mga anak, pag-aayos ng bahay, o pagsasagawa ng mga gawain, ay nagpapakita ng ating pagnanais na makatulong sa kanila. Pagbibigay ng suporta moral. Ang pagbibigay ng suporta moral sa mga kapamilya na nangangailangan ng ating pagiging mapag-alalay. Ang pagbibigay ng mga positibong salita, pag-aalok ng mga payo, o pagpapakita ng pag-asa, ay nagpapakita ng ating pagmamahal at pagtitiwala sa kanila. Ang pagiging mapagmalasakit ay isang mahalagang katangian na nagpapakita ng pag-aalala sa kapakanan ng iba. Sa loob ng pamilya, nagsisimula ang paglinang ng ganitong katangian sa pamamagitan ng pakikiisa sa pagtugon sa pangangailangan ng kapwa. Ang pagmamalasakit ay isang mahalagang bahagi ng kulturang Pilipino na nagpapakita ng pag-aalaga at pag-ibig sa kapwa. Ngunit sa kabila ng ating likas na pagiging mapagmalasakit, may mga hamon na kinakaharap sa paglinang nito sa kasalukuyang panahon. Mga pagkakaiba sa pananaw at pagpapahalaga. Ang bawat miyembro ng pamilya ay may iba't ibang pananaw at pagpapahalaga. Maaaring magkaroon ng hindi pagkakaunawaan sa kung paano tutugunan ang pangangailangan ng kapwa, lalo na kung iba't iba ang kanilang mga prioridad. Kawalan ng oras at lakas. Sa mabilis na takbo ng buhay, maaaring kulang ang oras at lakas ng bawat miyembro ng pamilya upang tumulong sa iba. Ang trabaho, pag-aaral, at iba pang responsibilidad ay maaaring makaapekto sa kanilang kakayahan na maglaan ng panahon at lakas para sa pagmamalasakit. Halos lahat ngayon ay nagmamadali sa kani-kanyang gawain. Ang iba naman ay hindi makapagbigay ng panahon at pagtulong dahil sa kaabalahan sa trabaho at sariling pangarap. Mga pananalapi at kagamitan. Ang pagtulong sa kapwa ay maaaring mangailangan ng mga pananalapi at kagamitan. Maaaring hindi sapat ang mga ito sa isang pamilya, lalo na kung naghihirap sila, o may limitadong pinagkukunan. May mga taong napapagod na sa pagtulong sa walang katapusang pangangailangan. Nahihiya ang iba na dumamay na walang maiabot. Ang iba naman ay gustong tumulong, pero walang maibigay, o sila mismo ay may pangangailangan.
Mga personal na hamon. Ang bawat miyembro ng pamilya ay maaaring may sariling mga hamon, tulad ng mga problema sa kalusugan, relasyon, o trabaho. Maaaring mahirap para sa kanila na magbigay ng tulong sa iba, kung hindi pa nila nalulutas ang kanilang sariling mga problema. Kawalan ng kaalaman at kasanayan. Maaaring hindi alam ng lahat ng miyembro ng pamilya kung paano tutugunan ang pangangailangan ng kapwa. Maaaring kulang din sila sa mga kasanayan na kailangan upang magbigay ng epektibong tulong. Ang kakulangan ng edukasyon sa pagpapahalaga ay nagreresulta sa kawalan ng kamalayan sa kahalagahan ng pagmamalasakit. Ang mga tao ay hindi natuturuan ng mga halaga at prinsipyo na nagpapalakas ng pagmamalasakit sa kapwa. Paglaganap ng individualismo. Sa mabilis na pag-unlad ng ekonomiya at teknolohiya, lumalaganap ang individualismo sa lipunan. Ang mga tao ay mas nakatuon sa kanilang sariling mga pangangailangan at interes, na nagreresulta sa pagkawala ng pakikipag-ugnayan at pagmamalasakit sa kapwa. Ang pag-iisip na ang bawat tao ay nabubuhay para sa sarili lamang at walang tungkulin sa kapwa, ito ay isang banyagang ideya. Unti-unti nitong iwinawaksi ang konsepto ng pamilya at pamayanan, na natural sa ating mga Pilipino. Paglaganap ng kawalan ng tiwala. Ang kawalan ng tiwala sa mga institusyon at sa kapwa ay nagdudulot ng pag-aalinlangan at pagdududa sa pagmamalasakit. Ang mga tao ay nagiging maingat sa pagbabahagi ng kanilang oras, pera, at emosyon, dahil sa takot na mapagsamantalahan. May mga taong napapagod na sa pagtulong sa walang katapusang pangangailangan. Paglaganap ng teknolohiya. Ang paglaganap ng teknolohiya ay nagdudulot ng pagbabago sa paraan ng pakikipag-ugnayan ng mga tao. Ang paggamit ng social media at iba pang online platform ay nagpapababa ng direktang pakikipag-ugnayan at naglilimita sa pagkakataon para sa pagmamalasakit. Sa kabila ng mga hamon, ang pagiging mapagmalasakit sa pamilya ay isang mahalagang pundasyon para sa isang mas matatag at mas maunlad na lipunan. Ang pagkakaisa at pagtutulungan ng pamilya ay makakatulong upang mapagtagumpayan ang mga hamon, at mas mapalawak ang kanilang kakayahan na magbigay ng tulong sa kapwa. Upang matugunan ang mga hamon na ito, narito ang ilang mga solusyon. Una, komunikasyon. Ang bukas at tapat na komunikasyon ay mahalaga upang maunawaan ang mga pananaw at pagpapahalaga ng bawat miyembro ng pamilya. Pangalawa, pagpaplano. Ang pagpaplano ng mga aktibidad o proyekto na tutulong sa kapwa ay makakatulong upang magkaroon ng pagkakataon na magkasama at magbigay ng tulong. Pangatlo, pagtutulungan. Ang pagtutulungan ng bawat miyembro ng pamilya ay makakatulong upang mabawasan ang bigat ng responsibilidad at mas mapadali ang pagtugon sa pangangailangan ng kapwa. Pang-apat, edukasyon. Ang pag-aaral tungkol sa mga pangangailangan ng kapwa at kung paano sila matutulungan ay makakatulong upang mapagbuti ang kakayahan ng pamilya na magbigay ng tulong.
Panglima, pakikipag-ugnayan sa komunidad. Ang paglahok sa mga aktibidad sa komunidad ay nagbibigay ng pagkakataon para sa pakikipag-ugnayan at pagmamalasakit sa kapwa. At pang-anim, pagiging mapagpasensya. Ang pagiging mapagpasensya at maunawain sa isa't isa ay mahalaga, lalo na kung may mga pagkakamali o hindi pagkakaunawaan. Sa gitna ng mga hamon ng panahon ngayon, higit sa kailan, kinakailangan nating paigtingin ang malasakit sa kapwa. Ang kalagayan ng panahon at ang karanasan natin noong nakaraang pandemya ay nagpapahiwatig na para mapagtagumpayan ng pamayanan ang mga problema at kalamidad, kailangan may malasakit tayo sa isa't isa. Ang malasakit sa kapwa ay nagtutulak sa bawat tao na isaalang-alang ang kalagayan ng pangkalahatan. Ito ang nag-uudyok sa atin na maging maingat at masinop sa bawat ginagawa natin, hindi lamang tuwing may kalamidad o pandemya, kundi sa ating pang-araw-araw na pag-uugali. Halimbawa, kapag tayo ay may malasakit, hindi natin sasayangin ang tubig, dahil ito ay may masamang epekto sa ibang tao at sa kalikasan. Ganun rin ang pagtapon ng basura sa mga estero, na nagdudulot ng pagbaha at polusyon sa tubig. At dahil alam natin na ang pandaraya ay may masamang dulot sa iba, hindi natin ito gagawin. Sa makatuwid, kung may malasakit tayo sa isa't isa, titiyakin natin na ang ating mga ginagawa ay makakabuti sa karamihan. Ang paglilinang ng malasakit sa kapwa ay isang magandang tugon sa mga hamon sa buhay ng mga pamilyang Pilipino. Ito ay makapipigil ng maraming sanhi ng paghihirap, at makakatulong sa pamayanan na mapagtagumpayan ang kahirapan at mga pagsubok. Napakalaki ang maitutulong nito sa pag-unlad ng pamayanang Pilipino. Magkakamag-anak man o hindi, dapat lamang na isabuhay natin sa araw-araw ang pagmamalasakit sa kapwa. Ang mga hamon sa pagmamalasakit na naitala natin ay matutugunan kung ang bawat isa ay may malasakit. Magiging matulungin, makatarungan, mapayapa, malinis, at ligtas ang ating pamayanan. Kung ating pahahalagahan ang pagmamalasakit sa kapwa, paglalaanan natin ito ng panahon, lakas, pera, at pansin. Hanggang sa muli, maraming salamat sa panonood.